Ang ganda ng sili, oh. Siling ano to?
Ano pa ka kaya? Kadami bunga yan.
Ah, ito. Siling pansigang ba to?
Ayan, pansigang.
Oo, oo, hindi.
Tignan mo, inilipat ko mga ano.
Ito lahat pangsigang.
Saluyot. Oh, pansigang ngayon, nakadaming bunga yun.
At saka, oo nga. Tsaka talong. Okra.
Yung bunga na yan.
Ano, okra.
Ano ba tawag dyan?
Ay, ano, may ano, kangkong sila, oh. Dami. Tsaka kamote.
Pinagtatanim, ayun,
Tignan mo ang taba ng kamote, ah.
Kaya nga. Kabilis nga. Mamunga.
Dapat binabawasan mo para mas madadami.
Oh, kinukuha ko yung mga ano.
Ano yan?
Sabi ko nga, mami.
Kalabasa ba yan?
Oh, kalabasa. May na yan.
Ang taas, ah.
Kalabasa, upo, patola, saka pipino.
Okay. Ha?
Mga bulaklak na.
Yung kalabasa?
Yan. Oh, ay, ayan ano, isang araw nanguha ako ng spinach. Dami ko Oo.
May spinach ka ba? Asan?
Ayan o. Kapal nito kahapon.
Asan?
Isang araw. Ayan.
Spinach ba yan?
Spinach na yun. Ay, mataba na yan.
Saan mo binili?
Sa Shopee. Tapos binudbud ko. Ay, na pakchoy. Meron din.
Anong pakchoy?
Parang pechay.
Ah. Galing ah. Ah, binudbud mo lang.
Oo. Ano bang tawag dito? Yung sa samgyupsal.
Ah, lettuce.
Lettuce, eh.
Ah, nabuhay.
Oo.
Ah, di maganda.
Nakakasabi. Ay, hiningi ko sa inyo ano ah.
Alin? Bayabas.
Ayun pa yun.
Ah, nabuhay.
Ayun nga, nagtanim nga din ako ano, naku pag namunga yan.
Asan? Asan pa iba?
Ano bang tawag dyan? Sigarilyas.
Asan sigarilyas? Ah, ito.
Tsaka ayun pa yung isa.
Oo. Oo, mabilis yan.
Saglit lang yan. Yung kalabasa.
Galing pala yung saresa, namumunga na rin, no? Pero maganda to kasi may lilim at saka, yan nga, pwedeng kalat-katan nila na.
Yung kalabasa niya, tignan mo. Malapit na magano eh. Bumuka yung mga bulaklak. Ere, pipino rin, Rosalie. May mga bulaklak na.
Saan?
Ala pa ako nakikita bunga eh. Ere, pipino to.
Pipino yan?
<laughs>
Ano, puti or green?
Yung green. Yung mahaba.
Galing, ah. Ganda.
Ay, oh, Nakita mo may bunga na.
Oo nga, gaganda, oh. Malago.
Masyadong
Malago, ang ganda. Gaganda.
Saglit lang yan.
Ay, ano ba to?
Tingnan mo yung ano kung may bunga. Yung ampalaya.
Ano to tawag nito?
Ano yan?
Ah, patola?
Ito yung pipino. Ah, oh, yan yung Oo, ayun.
Patola.
Yun nakadiretso doon.
Ganda.
Tingnan mo yung ano.
Ah, nabuhay yung mga ano.
Dami, ayan na. Sunod-sunod dyan, no?
Pero maganda yan pag ano, maging puno, tas gagawa ng, ganda.
Ayun na, Bunga na.
Ang ganda. Ang ganda, ah. Ang galing. Oo nga. Bakit di mo kinukuha?
Bumaluktot.
Matigas na yan.
Baka lumaki pa kako. Ay, hindi ko alam kung lalaki.
Oo, matigas na yan.
Kuha mo yung okra. Gusto mo ba? Ay,
Talong, ayan, no. Dami. Okra. Yung matigas, kunin mo para hindi ano. Oh, matigas na to, oh.
Kuha May ano doon, gunting.
Ganyan, oh. Matigas na yan. Ayan, oh, yung ganito. Dat di mo papatigasin para ano.
Sabi ni Mami, sa huli na daw. Yung mga huling bunga.
Yung, oo, yung huling bunga, yun ang patigasin mo. Pero yung mga ganyan, parang ano pa yung okra. Wag mong patigasin. Kasi magiging ano yung ano niyan, okra.
Ay, nagdala nga ako sa inyo nakaraan, di ba?
Oo.
Gusto mo ba kuha akong ano, gunting?
Naubos nga eh. Kinain ni Jared, tas si RJ kahapon. Ano? Dami, ang ganda.